Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay pupunta ng fishing supply. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright. Andito na tayo sa fishing supply para mamili ng materyales na gagamitin natin para sa pinapagawa ni Idol Sir Arnel Paez.
Ilan may 8 media ka? 50.
015.
Ah.
Tingin tayo ng
Is dalawa nga po, saka 4, 100 mata, 0.25. Tingin tayo ng fishing supply.
Isa lang.
Dalawa po. Saka isang 4, 100.
May ipon na ba?
Wala pa po. Wala pang mahuling ano ngayon eh. Limasag, yun yung mga nahuli.
Wala na.
Ano pa, Tilione? Yung pataw na puti, maliit. Dalaw, ano, 100.
100.
Opo. Saka hotdog po, 100 din.
Tatlong.
Hotdog, 100 pieces po. Baba ko na dito, Tilione.
100. Saka size na lawayan, Pilioni.
Ilan?
Isa saka dalawang 4.
Dalawa.
Isa lang kulay green.
Tapos, dalawang
Ah, dalawang 4. Saka 4.
4 mo dilaw o green din.
Ah, sige, kahit ano pa. Dilaw na lang po, dilaw. Saka 4 medyang tingga na malaki.
4 kilo.
4 media kilo. Apo.
Ang dali. Malalaki.
Ah, yung malalaki pala. No? Ah, sige, sige, pwede na.
Mga limasan bro.
Tribble?
At table.
Triply?
3, 5. Anong sa gitna? Sa gitna. City.
8 media. 0.15.
Yung sa bawat gilid.
Yun na, tatlo yun.
4. 4 yung panggilid niya.
Anong huli?
Sari-sari, limasag, isda.
Wala na.
Apa.
Magandang pahuli. Saan kayo sa house?
Housing. Ngayon, mahina yung pahuli ngayon. Pero malakas sumuli po yung ano yan, triply. Pag may laman. Pag wala, wala din talaga eh.
It's shoutout time. Shoutout to Idol Arnel Paez of Navotas. Ayan, thank you, thank you so much sa iyo, Idol, sa iyong binigay na tiwala sa pagpapagawa ng iyong triplynet sa amin. Ayan, pasensya na at hindi tayo nakapag-video sa pag-pick up mo at hindi namin agad nakita yung mga missed call at tawag mo sa phone. Sobrang pagod po talaga. Ayan, naway humuli ng madami ang iyong fishing net. Thank you so much and God bless.
Pasayad kung ano ba nila sagad sa ilalim.
Oo.
Huli lahat, pati bisugo, hipon.
Yung ano, yung treble, sayang huli din.
Oh, sayad din yun. Sagad sa ilalim. Eh ngayon, alam, mahina yung hipon ngayon, tumal eh.
Oo.
Ayan, pauwi na tayo. Dito na lahat yung pinamili nating mga materyales na kakailanganin natin. Ayan. So, kailangan natin magmadali dahil madilim na naman yung kalangitan. Baka abutan tayo ng malakas na ulan. Alright mga idol, so ito po. Matatapos na tong isang panyo na pinagawa ni Idol Sir Arnel. Tapos na yung tinggaan at pataw na lang tong ginagawa. So susunod na dyan yung pangalawang panyo na pinagawa sa atin. Ayan, busy-busy si Oshino. Kahit gabi na, ay nakatutok pa rin siya sa paggagawa ng lambat.
Bagyo eh, kailangan yariin na natin.
Oo, ayan.
Ay, bagyo.
Sinasamantala natin hanggat masama yung panahon. Ayan, dyan muna siya nakatutok dahil gagamitin din yan ni Idol Arnel. Ayan, habang siya ay nakabakasyon. So, same way pa rin yung ginagawa natin na triplynet. Walang pinagbago. Kung ano po yung nakasanayan natin na gawin ay ganun pa rin po. The same din dun sa ating materyales na dekalidad. Itong ating lambat na ginagamit ay Fortune Net, which is pricey siya compared dun sa ibang brand ng lambat. So ito na po, tapos na pong patawan yung ating pangalawang panyo na triplynet. Tapos na rin po yan na tinggaan. Ayan. So gagawin na lang natin dyan ay titriman na lang po natin nung excess na sinulid niya na ginamit sa pagpapataw. Ayan, yung sinulid na yan. So itong isa na to ay goods na po yan. Okay na. Natriman na yan. Yun na lang isa ang titriman. Yan, ito po, Sir Arnel, yung pinagawa mong triplynet. Ito na po yung isang panyo. At ito pa, yung hawak ni Oshino, yung pangalawang panyong triplynet.
Ready to pick up.
Ayan, ready to pick up na po. At gagamitin na lang. Ayan, happy fishing! So ayan mga idol, sa lahat po ng gusto magpagawa ng kanilang triplynet, maaari lamang pong paki-message nyo kami sa aming FB page, Oceanos Fishing Adventure. Ayan, ipa-flash ko po sa ating screen para agad naming masagot ang mga inquiries nyo. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!